Hindi pwede. So, absent to, no? Okay, sige. O, umayos po ng lahat. O, ilabas po yung kwaderno. Kailangan po natin yung kwaderno. Pwede bang burahin ko ito? Pwede ko burahin ito? Pwede ko bang burahin? No. Okay, sige. O, shh, umayos na lang po. Umayos na lang po lahat. Okay. Ilabas po yung kwaderno. Okay, ilabas ang kwaderno. Okay. So, tinalakay po natin ang expository. Okay. Bago pa man po tayo natin talakayin yung expository, tinalakay natin ang pagsulat ng talata. Sana po nakikinig. Okay. So, ano nga po muli ang dapat taglayin ng isang talata? Pangunahing paksang, pangunahing Kare-refill ko lang ng ink. Bakit ganito? Plus detalye. Okay. Group number, group number four. Okay. So, ang talata ay kinakailangan tag magtaglay ng pangunahing paksang pangungusap at yung detalyeng pangungusap nito. Naintindihan ha? Okay. So, ngayon, so sa pag... Kasi problema kasi natin ito, ito eh, dapat nag... Oh. Sa pagsulat ng sanaysay, kinakailangan nating alam, alam at batid natin yung tatlong bahagi ng sanaysay. Ano po yung tatlong bahagi ng sanaysay? Tatlo pong bahagi ng sanaysay? Okay, nilalaman at yung pinakawakas natin. Okay, group number five. Okay. So, tinalakay natin ang expository batay sa pagbibigay ng proseso. Sa pagproproseso o yung proseso o pamamaraan sa pagsulat ng sanaysay na expository, dapat una alam mo yung paksa. Okay? Dapat alam mo yung paksang tatalakayin mo. Dapat meron kang alam sa paksa. Okay? So, Doon sa paksang napili mo, dapat meron ka ng ideya na dyan. Okay? Now, syempre, dapat alam mo din kung ano yung iyong layunin. Bakit, bakit ka susulat ng sanaysay? Bakit ka susulat ng isang sanaysay tungkol sa paksa? Halimbawa, ito yung ha, hindi tamad ang mga Pilipino. Kung titignan natin, nagbasa kayo ng isang tekstong ekspository tungkol sa tamad, pero bakit? Tama po ba? Di ba sinasabing tamad ang mga kabataan ngayon? Pero ngayon, tignan natin, hindi daw tamad ang mga Pilipino. Ano ang katibayan na hindi talaga tamad ang mga Pilipino? Pero, wait lang, halimbawa lang ito ha. So ngayon, ano ang pinakalayunin mo? Bakit ka susulat ng sanaysay batay sa paksang to?
Para po sabihin ng mga ibang tao na hindi po daw yung mga sinasabi sa mga
Okay, so ang layunin mo is makapagpaliwanag. Makapagpaliwanag ng mga ideya tungkol sa paksa. Okay, so yung paksa, yun na yun. Isulat ha, isulat sa kwaderno. Sabi ko, ilabas ang kwaderno, magsulat. Ginaguide ko na kayo para sa inyong gagawin. Tapos, tatanungin niyo ako kung ano. Okay? So, yun yung layunin. So, kung may layunin ka na, isa sa mga proseso ay dapat meron kang simula. Ano dapat ang dapat taglayin ng simula mo?
Parang may introduction pa po.
Okay. Introduction sa paksa. Bibigyan mo ngayon ng introduction yung paksa mo tungkol sa konsepto ng katamaran. Di ba? Kasi ang pinaka-ideya natin dyan yung pagiging tamad eh. Batay sa kalagayan, ibigyan mo ng introduction, ano ba yung kalagayan? Kalagayan ng mga Pilipino sa konsepto ng katamaran o kasipagan. Batay sa kasalukuyang panahon yan, ha? Okay. So after po nun, pwede ka rin magbigay ng uh, ano, definition.
Meaning,
Definition ng mga termino.
third point.
Opo. Group, group number mo? Two. Nakadalawa na, no? Hmm.
Saka point din po.
Okay, group one.
One and one. Dalawa.
Nakadalawa na ba?
Kasi si sa definition.
Wala naman akong tinawag, di ba? Hmm. Okay. So, yun. So, yun ha. Pero yung pagbibigay natin ng de- definition, pwede rin natin ilagay ito sa nilalaman. Possible din to. Depende sa gagawin mong pagtalakay. Now, sa iyong nilalaman, batay sa paggawa mo ng expository, ano yung pwede nating gamitin na mga pwede nating lamanin sa ating sanaysay gamit ang expository? Okay, pwede tayo magbigay ng sanhi at bunga. Bukod pa sa uh, group number two. Bukod pa sa sanhi at bunga, ano pa? Mm. Suliranin at solusyon. Group number Group number four. Meron pa ba? Mga halimbawa, yan. Oh, mga halimbawa or mga ebidensya. So, yung mga ebidensya mo, okay, sige anak.
Pagkakasunod at proseso.
Okay, group number, ano muna to? Five and two. Pagkakasunod-sunod. Yung proseso, ito na yung proseso, kaya hindi na natin ilalagay. Pero yung pagkakasunod-sunod ng mga ebidensya ng mga suliranin o ng mga sanhi at bunga ay dapat alam natin ang pagkakasunod-sunod. Pero yung mga ebidensyang ito ay pwede nating ibigay rin dito sa mga to. Okay? So yung sanhi at bunga, magbigay ka ng mga ebidensya. Ebidensya. Ay, sorry. Okay. Eh, ano ba nangyayari sa akin? Oh, ebidensya. So sa pagbibigay ng ebidensya, anong dapat mong gawin para makakuha ka ng ebidensya? Kailangan mo mag... Okay, kailangan mo magsaliksik. Okay, so gagamit tayo ng internet. Subalit, hindi natin kaila- kailangan natin, kapag tayo nagbigay ng ebidensya gamit ang internet, kailangan natin kilalanin kung saan galing yung impormasyon. So, dapat gumamit tayo ng mga salitang ayon kay, kung sino yung author. Halimbawa, ayon kay Doctor Ganto. Ayon, o kaya ayon kay or ayon sa.
Ayon sa D O.
O, halimbawa, ayon sa D O H, o kaya kukunin mo kung saan mo nakuha, ayon sa D O H dot gov dot P H, for example. Yan. Kukunin mo kung saan yung source. Okay? Saan mo nakuha yung information? Okay? O kaya sino yung author nung artikulong binasa mo? Okay? Di pagkay, sino yung author?
Pagsa saang uh, website. Website o kaya saang artikulo. Babasahin. Babasahin. Okay, website, babasahin, or ano yan. Okay? So yan ha. Sa pagbibigay natin ng ebidensya. Okay? Now, matapos mong talakayin na yung paksa, gagawa ka na ngayon ng iyong wakas. Kapag tayo gumawa po ng wakas, kailangan nating i- magbibigay ba tayo ng konklusyon? Sa iyong opinion na agad ba? Magawa agad tayo ng desisyon? Yan, buod o summary. Okay, group number five. So, kailangan mo munang ibuod yung ginawa mong pagtalakay. Gawan mo muna ng pagbubuod. Ibuod mo muna ang binigay mong pagtalakay. Saka ka magbibigay ng iyong konklusyon. Okay? Yung konklusyon mo batay sa iyong opinion. Okay? Ano ang iyong hatol? Tamad nga ba ang mga Pilipino o hindi? Okay? Anong opinion mo? Yes, gan- yes anak. Okay, ano po yung difference ng o pagkakaiba ng buod sa conclusion? Pag sabing buod, bibigyan mo ng buod summary yung ginawa mo pagtalakay sa nilalaman. Okay? No, conclusion is what is your conclusion about the topic. The question, the topic is hindi tamad ang mga Pilipino. Tamad ba ang mga Pilipino o hindi? What is your conclusion? Oo, hindi. Based on your dis- based on your discussion o batay sa iyong ginawang pagtalakay sa nilalaman, tamad nga ba ang mga Pilipino o hindi? What is your conclusion? Okay? Nagets? Nakuha? Maliwanag po ba? Tanong? Walang tanong. Okay. So, ngayon po ang gagawin po natin, gagawa muna po tayo ng borador or draft. Draft ha. Ida-draft nyo muna ang inyong gagawin sulatin. Okay, una, makinig. Okay, ang paksa natin, ito, hindi tamad ang mga Pilipino. Yan na po yung pinaka-topic. Okay? So, susundan, susundin nyo na lang to. Susundan nyo na lang. Naintindihan ha? Susundan nyo na lang yan. Okay? So, kinakailangan nyo pong isulat. Meron ba kayong one whole paper? One whole. Okay. So, sa isang one whole sheet of paper, one whole ha, o manghingi sa mga wala, manghingi sa kaklase na may one whole. Isulat po ang inyong draft, okay, draft ng inyong gagawing sulatin, essay, tungkol sa paksa.
Naintindihan? Naintindihan? Tsaka ko kayo, tsaka ko ibibigay po sa inyo yung inyong activity sheet, tsaka nyo doon isusulat yung final. Yes, anak. Pwede po mag-research. Pwede po kayong gumawa, gumamit ng internet, gamit ang inyong mobile phone. Pwede po mag-research. Yun lang ha, tandaan, huwag natin i-copy-paste ang mga information. Yun lang, para hindi tayo ma-plagiarize. Yes, tan-, tanong anak. Pareho po ito nung na, na last year?
Oh, the one that we did.
Anong last year? O last, ah, yung last year na ginawa natin, oo. Parang ganun lang din. Pero kasi di ba nung una kasi nagbalangkas muna tayo, di ba? Ngayon, binalangkas na natin. We outline it na sa, para sa inyo. Yeah. Ito na yung outline.
Oh, wait, what?
Pero ang gagawin nyo na ngayon, gagawin nyo na yung essay. Gag-, ah. Today po yung paggawa ng out, ano, yung paggawa ng draft. Okay, gagawin po natin yung draft today. Okay? Maliwanag po ba? Okay, sige po. Humingi po ng papel, one whole sheet. One whole, kumuha po ng one whole. And then simulan na po yung gagawin natin.
I totally don't have.